Hello guys! Nandito na kami sa loob ng mall. Pupunta muna kami sa grocery. Bilihan ng grocery. Ay, tingin tayo ng mga kwan. At pwede nating i-, i- twenty-nine. Yan. Sari-saring wine. Herman, ano na yung masarap dito? eighty-five to. Ito yung maganda. Blue wine. Four. Ang dami guys. Ito yung maganda. sixty-five, eighty-four.
אמרתי להם להחזיר, הם לא מוכנים. היא אומרת, לא היה.
one twenty-nine Black Label. eighty-nine Red Label. Ano, Chivas. ninety-nine Chivas.
Она говорит, я положила чуть-чуть, а они добавили.
Dala, bili, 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 bili kang buto-buto, hati tayo.
Anong buto-buto?
Baka, i-ano natin. Cholesterol? <laughs> I-ano natin.
Ang inano ko nga, itong breast.
Breast ng manok. Hindi, may sabaw ang masarap.
Pag ano ko, mag uh, papa-blood test.
Ay, hindi ka pa ba nakapa-blood test?
Hindi.
Ako'y kakatapos lang kaya. Ay, ito yun, yung ano ng manok.
Luma yan.
Luma, yung ano, liig. Mga luma yun?
Ay, hindi, hindi naman ako nag-ano ng media.
Bili ka ng ano, yung gulay. Ano ba yung gulay? Yung, yung ano yung ganun sa ginulay mo? Eh, maglaga tayo.
Ano ba sa ginulay ko?
Yung, ano ba yun? Hindi gani, ganito ba yun? Yung, yung ano, yung, oh, bili ka.
Ah, Chinese pechay. Hindi naman ako nandito bumili. Sa Takana.
Ah, ay, hindi. Ay, oo, wala kaya silang ganito.
Wala naman dito.
At maglaga, gusto sarap maghigop ng sabaw. Ay, may si, siniguelas ba yun? Oh, <laughs> siniguelas. Ganda.
סליחה, כמה פה מאה גרם? זה, זה פה, כאן, או
קילו, קילו.
Kilo.
זה למעלה או למטה?
No.
This price is where? Here?
No, where is the price? Ah, yes, thank you. forty-four.
May magano sila. קסחתי לך לפלוני. אני קסחתי. טוב, תקשיבי, הגלידה שאת רוצה. יש. על הגלידה, אני אמרתי לי אולי.
Tingin nga akong kape. Kape. Ay, kape. Ano ba yun?
טעים חבל על הזמן.
Bigas, murang bigas dito.
<laughs> Ipadala sa Pinas. <laughs>
סליחה, אפשר לעבור? Ikot na nga tayo.
Ipadala sa Pinas?
Hindi, binibili kong bigas natin.
Ah.
Pagkain ko. Oo, tatlo ba yung ang
Saan, saan, saan?
סרגי, תגיע לקופה ראשית, סרגי.
Ay, yung kwan yan, yung yung mura, yung mura lang sa Takana, yung magkano yung isang box niyan, sixty-six.
Baka naman yung parang,
Ganyan binibili ngayon sa akin ng amo ko eh. Magkano siya? twenty? twenty-six.
hmm, tapos si Lolo, iikot din pala.
Eh, alam mo na bingi siguro. <laughs> Hindi ka narinig. Alam mo naman ang matanda. Eh, ano.
Hindi ako na.
Bili ka ng oyster at bigyan mo ako. Sus! Para pag nagluluto ng ano, ma...
Meron ba dito?
Di ba yung niluluto mo minsan? Saan ka namili yun?
Hindi, di naman yun ano.
Taka na?
Oyster.
Yung ganyan yata yun yung binili mo. Bin...
Toyo yun.
Hindi, oyster. Binigyan mo ako noon.
Kasi doon, fourteen. Ano ba ito yung oyster sauce?
Hindi ba oyster yung mga ganyan?
Ah, sinasabi mo ganito? Yung, hindi.
Oyster ba yan?
Sweet and sour. Ah, sweet and spicy.
Yung parang may... Ayan din yata yun.
Sweet and spicy yan. May ganyan pa ako dun sa bahay ah.
Ah. Ito, super hanghang sana. Masarap ba ito o matamis? Super hanghang masarap.
Ewan, hindi naman ako nag-ano ng ganyan. Ayaw ko ng ibang brand kasi iba din ang lasa. Ito, pangit ang lasa nito. Kaya ah, ano.
Ang hirap din. Masarap yung manghang. Wala silang mga chocolate ngayon dito.
Nandiyan siya, oh.
Sabi ko.
<laughs>
Pinag- pinagsandalan ko.
Tumagtata.
<laughs> Pinagsandalan ko. Mama, mama, mama.
Nakakadisgrasya pa. Karton pa. Kasama kang ano ah.
Sabi ko, guma gumanon ako dyan.
May kasamang vlogger.
Sumandal ako.
May kasamang vlogger.
<laughs> Kaya nga, nagbabalaglag eh. Mababayad pa ako.
Yan.
Uy, mag-ano ka, anong tawag yun? Yung nilalagyan mo ng beef. <laughs> Yung, yung chicheria.
Nachos.
Nachos.
Ito naman, ang daming gustong kainin. <laughs> Ano ba yan?
Ano ko naglilihi?
Sabi mag-ano ako, magpa-blood test. So ikaw nagpa-blood test, ayaw mo na ano ka.
Ha? <laughs>
<laughs> Ayaw mo dinidemonyo ka ng pagkain. Tapos na yan.
Magba-blood test ka nga pala. <laughs> Ay, body lotion siya. Umura siya, eighteen two. Oh, body lotion.
Mas mura yung ano, Doctor Fisher, twenty, ano lang, malaki ganyan.
eighteen, ay, oh. <laughs> Ay, Nivea kasi ito, may pangalan.
Ano ngayon, yung Doctor Fisher, wala?
Doctor Fisher, ang pangalan niya. Ay, ini. Body wash pala to.
<laughs>
Anong nine twenty-nine?
Sumunod ka sa akin, mamaya hindi ka makalabas.
Ay, oo nga. Ayun, nila ako pala. Basing kong ka.
Ay, doon ka lumabas. Doon makakalabas ka doon.
Ay, visit ka. <laughs>
<laughs>
<laughs> Ang bilis mo dyan. Ang aga mo pala pumunta dito.
Oo, ma'am.
Nauna pa.
Na kasi mamaya.
Oh, kaya ako naunahan pa pala ako nito. Jacob's thirty. Ayan, Jacob's. Cappuccino. eighteen ninety. Ayan guys, bye-bye.